Nakakatuwa itong binili kong cover ng pan. Meron na siyang twenty-four, twenty-six, twenty-six, twenty-eight centimeters. Parang three in one, kumbaga. Nakabili kasi ako ng isang, uh, pan without lid. So ito, naghanap ako and nakakita ako sa Daiso. Ang ganda-ganda niya. Kuhang-kuha niya kung anong purpose eh. Ayan o, tingnan niyo. Ayan o, silicone type nga pala ito. Tapos, ayan, meron siya, makita niyo merong three, uh, parang divider, ganyan. So, dapat, pwede siyang gamitin kapag naka twenty-four centimeters yung, yung, uh, pan, tapos twenty-six centimeters, and then twenty-eight centimeters. So, perfect talaga siya. Pwede ko siyang magamit sa ibang ano. Pero actually, ito lang kasi yung una ko nabili na walang lid. So, siya talaga yung hinanapan ko. And natutuwa ako dito sa, um, gamit nung, nung lid na nabili ko. Nagalangan lang ako nung una kasi baka malusaw yung silicone.